Episode one, Tinapay at Loto. Hindi tinuloy ni Gi-hun ang pagpunta sa Amerika, para sana muling makapiling ang anak. Desidido siyang hanapin ang The Frontman, para tudukan na ang karumal-dumal na larong Squid Game. Alam nito ang mga galaw niya. Kaya, una niyang hinanap ang tracking device, na natagpuan niya sa likuran ng kanyang tenga. Tinanggal niya ito. Makalipas ang tatlong taon, siya ay nabuhay ng lihim, sa isang lumang pink motel na napapalibutan ng sangkatutak na C C T Vs. Patuloy pa din siyang dinadalaw ng bangungot ng mga pangyayari. Pinondohan din niya sina Mister Kim at mga tauhan nito sa paghahanap sa recruiter. Sa pangunguna ni Woo-sok, pinagplanuhan nilang mabuti ang gagawing manhunt sa recruiter, na naglalaro ng Dadakaji game sa mga subway stations, at nagbibigay ng calling card. Agad nilang ginalugad ang mga subway stations, trains, at maging ang mga kahinahinalang tao. Pero, wala silang nakita. Samantala, si Hwang Junho ay tuluyan ng nakarecover, mula sa pagkabaril ng kanyang kuya Inho, at pagkahulog sa bangin. Salamat kay Kapitan Park na siyang sumagip sa kanya sa malawak na karagatan. Nagbalik siya sa serbisyo bilang traffic police. Hindi pinaniwalaan ang kanyang mga natuklasan noon, dahil na din sa kakulangan ng ebidensya. Pero, ang naiwang bakas na iyon sa isla, ay patuloy pa ding bumabalik sa kanyang alaala. Kaya't nagpatuloy pa din siya sa paghahanap ng misteryosong isla, sa tulong pa din ni Kapitan Park. Lumipas ang maraming araw, wala pa din ni anino ng recruiter ang natatagpuan. Hanggang makarinig sila Woo-sok at Mister Kim ng kalabo. Sa kabilang substation, naroon ang recruiter na naglalaro ng Dadakaji game. Agad nila itong nireport kay Gi-hun. Umalis din naman ito matapos ang laro. Patuloy pa din siyang sinundan ng dalawa. Pumunta siya sa bakery para bumili ng isang daang tinapay, at sa lottery ticket store, para naman bumili ng isang daang lottery scratch cards. Pagkatapos, dumiretso siya sa Tapgol Park. Isa-isa niyang inalok ang mga palaboy at mga pulubi doon na pumili, tinapay ba o lottery scratch card. Halos karamihan sa mga inalokan niya, ay mas pinili ang lottery scratch card kaysa tinapay. Pagkatapos, ay tumayo siya sa gitna ng park. Ibinuhos niya ang bag ng mga tinapay. Tinapakan niya ito ng paulit-ulit sa harap ng mga palaboy at mga pulubing naroon. Dismayado siya kasi mas pinili pa ng karamihan ang sumugal sa swerte, kaysa sa kalam ng kanilang sikmura. Sa kanyang pag-alis, patuloy pa din siyang minanmanan ng dalawa. Hindi nila alam, halata na niya ang kanilang mga galaw.
Sila naman ang taya sa paglalaro ng madugong bersyon ng Bato-Bato Pick. Ang sino mang matalo ay huhusgahan ng gatilyo ng baril. Swerte ang mapalad, kamatayan naman ang hindi. Sa pagbalik ni Gi-hun sa Pink Motel, nag-aabang na sa kanya ang The Recruiter. Muli silang nagkaharap makalipas ang tatlong taon. Gustong makaharap ni Gi-hun ng personal ang boss ni The Recruiter, ang The Frontman. Nangiti lamang siya. Kinuwento niya kay Gi-hun na siya ay dating tagasunog lamang ng mga bangkay ng mga talunan na manlalaro. Hanggang siya ay binigyan ng baril. Isang araw, naatasan siyang barilin ng isang taong talunan na pamilyar sa kanya. Yun ay ang kanyang ama. Mula noon, tinanggap na niya ang pagiging sunod-sunurang utusan, nakasangkot sa kalupitan ng laro. Nag-alok siya ng isang laro kay Gi-hun, ang Russian Roulette. Sa isang baril, isang bala lang, papaikutin ito. At kung kanino matapat, kakalabutin ang gatilyo na huhusga sa kanilang kapalaran. Buong tapang nilang sinimulan ang laro, hanggang isa sa kanila ang matirang buhay. Kinuha ni Gi-hun ang isang invitation, may nakasulat, ikatatlumput isa ng Oktubre, hating gabi, Club H D H. Episode two, Halloween Party. Sa masusing pag-iimbestiga ni Junho, nagkaroon siya ng lead sa kinaroroonan ni Gi-hun. Sa pagkarinig niya ng putok, agad niyang pinasok ang Pink Motel. Sa isang room, natagpuan niya ang nakagapos at nakasalawal na si Woo-sok. At sa ikaapat na palapag naman, ay na-corner niya si Gi-hun. Nang subukan niya itong pusasan, bigla siyang pinalo ng fire extinguisher ni Woo-sok. Nawalan siya ng malay. Nagising na lamang siyang nakaposa sa bathtub. Hindi siya kilala ni Gi-hun, pero sinabi niyang makailang ulit na silang nagkausap. Maging sa isla, sa paghahanap sa kanyang kuya. Pareho ang kanilang adhikain, ang hanapin ang The Frontman. Nagdesisyon ang tatlo na magsanib puwersa para tuluyan ng wakasan ang laro. Pinakita ni Gi-hun ang kanyang kahandaan, mula sa salapi hanggang sa mga armas. Pinalagyan din niya ng improvised tracking device ang kanyang ngipin para mamonitor ang kinaroroonan niya. Nag-recruit naman si Woo-sok ng mga ex-military personnels para makasama nila sa kanilang mga plano. Sa gabi ng nakatakdang costume party, sa Club H D H, pumasok sila Gi-hun at Woo-sok sa loob para hanapin ang The Frontman. Dumating din ang mga nakakostume na Pink Soldiers. Kaya, biglang napasunod si Junho. Nilapitan si Gi-hun ng Square Pink Soldier at pinasunod sa likuran.
Isinakay siya sa magarbong white limousine. Agad naman na-trace ni Junho ang kinaroroonan ni Gi-hun, at tinimbrihan ang kanilang mga kasama. Sinundan nila ito, pero sa huli ay napuruhan sila ng mga Pink Soldier snipers. Sa loob ng limousine, nag-usap sila Gi-hun at the frontman gamit ang piggy speaker. Ginustong bumalik ni Gi-hun sa isla para tuluyang wakasan ang madugong palaro. Nag-spray ng sleeping gas sa loob, at siya ay nakatulog. Episode three zero zero one. Nagising si Gi-hun na nasa loob muli ng dormitoryo, kasama ang iba pang mga manlalaro. Suot niya muli ang dati niyang numerong four five six. Ang ilan ay nagtatanong, naguguluhan, nagdududa, nagrereklamo, nag-iinarte, at nagyayabang. Pero, nang ibulgar sa kanila ang kanilang mga pagkakautang, lahat sila ay natameme. Kagaya na lamang ni Player three three three, si Lim Myung-gi. Ang kalaro ng recruiter ng Dadakoji Game sa substation, na involved sa napakalaking crypto coin investment scam na Dalmatian. Wanted sa kasong pandaraya at may utang na one point eight billion won. Si Player one nine six, si Kang Mina, na may utang na forty-five million won. Si Player one two zero, si Cho Hyun-ju, ang transgender na dating sundalo, na may utang na three hundred thirty million won. Si Player two three zero, si Choi Subong, alias Thanos, na may utang na one point one nine billion. Naroon din ang mag-inang Park Yong-sik, ang Player zero zero seven, at Jang Bum-ja, ang Player one four nine, na baon din sa pagkakautang. At marami pang iba, pero, ang may pinakamalaking utang, ay si Player one zero zero, si Lim Jong-dae, na may utang na ten billion won. Naroon silang lahat para sumali sa anim na laro, katumbas ng napakalaking premyo, forty-five billion six hundred million won. Hindi na bago kay Gi-hun ang mga eksenang ito. Ang pinagkaiba lamang ay ang bago nitong patakaran, na kung saan, matapos ang bawat laro, pwedeng bumoto ang mga manlalaro kung gusto nilang ituloy o tapusin ang laro. Kapag nakakuha ng mayoriyang boto ang pagtapos, mahahati ang pera sa lahat ng natirang manlalaro. Muli, isa-isa silang kinuhanan ng I D picture. Nagulat na lamang si Gi-hun nang makita niya si Park Jung-bae, ang Player three nine zero, na kanyang best friend buddy sa pagsusugal noon, nakasali din sa palaro. Sinabihan niya itong manatili lamang sa kanyang tabi at magtiwala. Samantala, patuloy naman ang grupo ni Junho at Woo-sok sa paghahanap ng kinaroroonan ni Gi-hun, sakay sa barko ni Kapitan Park. Sinundan nila ang lokasyon ng tracking device sa ngipin ni Gi-hun. Dinala sila sa isang isla. Minasid nila ang paligid gamit ang drone. Muling nagbukas ang pamilyar na laro, ang red light, green light. Kalmado ang lahat.
Sa pag-aakalang matutuklasan nila Wusok ang kinaroroonan ng isla, ay nagkamali sila. Wala na pala sa ngipin ni Gi-hun ang tracking device, kundi nasa mga pamain ng isda na pala. Hindi siya tuloy matagpuan, patay. Sinubukan ni Gi-hun na babalaan ang lahat patungkol sa patakaran ng laro. Pero, pinagtawanan lamang siya at tinawag pang baliw. Hanggang nagsimula na ang laro. Sa una ay sumunod ang lahat sa kanya. Walang namamatay. Pero, nang magpanik si Player one nine six, si Kang Mina, dahil sa bubuyog, binaril siya sa ulo ng sniper. Nagpanik ang karamihan, at sunod-sunod na pinagbabaril. Tumakbo ang ilan, pero tinadtad sila ng bala ng mga sniper. Isa sa mga sniper, ay si Kang No-yul, Pink Soldier number zero one one. Dating North Korean soldier na nagkaroon ng matinding trauma, sa pagkawala ng kanyang anak. Nagtrabaho siya bilang part-time rabbit mascot sa amusement park. Dito niya nakilala si Nayon, na may blood cancer. Bumalik siya sa isla, hindi para sumali sa laro, kundi bilang sniper kung saan niya nakita si Park Gyong-sok, ang player number two hundred forty-six. Ang ama ni Nayon na sumali din sa laro dahil sa kagustuhan na may pagamot ang anak. Alam din niya ang illegal na kalakaran ng organ donor sa mga buhay pang mga kasali sa laro. Nag-sink in na din sa mga manlalaro ang patakaran ng laro. Sumunod sila sa mga sinabi ni Gi-hun. Bumuo sila ng group formation, matatangkad sa harap, pandak sa likod, upang matakpan ang ilan sa bahagyang paggalaw. Samantalang si Thanos naman, ay tumira ng ecstasy na nasa kanyang cross pendant, para mawala ang pagkatakot. Gumana ang estratehiyang ito, at marami ang nakatawid. Tulala ang lahat sa pangyayari. Dumating ang mga Pink Guards, at ipinahayag sa kanila ang resulta ng nagdaang laro, siyamnapu't isa na manlalaro ang napatay, tatlong daan at animnapu't lima na lang ang natira. Lumuhad at nagmakaawa ang mag-inang Jeongja, na tapusin na ang laro. Ganun din ang ginawa ng iba pang manlalaro. Ngunit, nang ipahayag ng guards ang kabuoang pera pagkatapos ng unang laro, ay nine point one billion won. Nakapaghahatiin sa mga natitirang manlalaro, ito ay twenty-four million nine hundred thirty-one thousand five hundred won lamang sa bawat isa. Hindi sumang-ayon ang karamihan, kaya, nagkaroon ng unang botohan kung itutuloy pa o hindi na ang kasunod na laro. Dikit ang botohan ng gusto at ayaw. Tumabla sa bilang na isandaan at walumput dalawang boto. Nakasalalay na lamang sa boto ni zero zero one ang resulta. Pero, nanlumo ang mga ayaw, nang lumamang ng isang boto ang mga may gusto, dahil kay player zero zero one, si Hwang In-ho, ang mukha sa likod ng maskara ni The Frontman.
Episode four, Anim na Paa. Sa pagkapanalo ng botohang ipagpatuloy ang laro, nawala ng pag-asa si Gi-hun na mailigtas ang lahat. Nilapitan siya ni Inho, at sinabing, pinili niya na ipagpatuloy ang laro, dahil sa pag-asang maipapanalo nila ang mga susunod na mga laro. Sa tulong niya, na minsan nang naideklarang panalo, at kabisado na ang mga susunod pang mga laro. Sumang-ayon ang karamihan. Nagpakilala din si Kang Dae-ho, ang Player three eight eight, na may pagkakautang na six hundred thirty million won. Napansin ni Jung-dae ang kanyang tato, kapareho ng kanyang tato bilang dating Marines. Sila Thanos naman, at aso nitong si Namgyu, ang Player one two four, ay pinagtulungang bugbugin si Myung-gi dahil sa crypto scam investment nito noon. Hindi naman hinayaan ni Inho ang kaguluhang iyon, at tinanggalan sila ng angas. Natuwa ang karamihan. Nagkakwentuhan din sila ni Gi-hun patungkol sa dahilan ng kanyang pagsali sa laro. Ito ay para sa kanyang asawang may acute cirrhosis na nangangailangan ng liver transplant. Kinaumagahan, bago magsimula ang laro, nilapitan ni Kim Jun-hee, ang player two two two, si Myung-gi na kanyang kinagulat. Bukod sa biktima din siya ng kanyang crypto scam, nabuntis din niya ito. Pinapalaglag niya ang sanggol, pero hindi ito ginawa ni Junhee, at sumali sa madugong palaro, para suportahan ang magiging anak ng mag-isa. Sa ikalawang laro, kumpiyansa ang lahat sa sinabi ni Gi-hun na laro, ang Dalgoma, o Honeycomb. Triangulo ang pipiliin nila, pero, nang sila ay pumasok, ibang laro ang naghihintay sa kanila. Sinisi nila si Gi-hun sa maling impormasyon. Sa laro, kailangan nilang makabuo ng team na may limang grupo. Si Hyunju ay nagsimula ng humanap ng kagrupo. Pero, dahil sa kanyang pagiging transgender, inayawan siya ng karamihan. Ganun din naman ang mag-inang Yong-sik at Jeongja dahil sa matandang ina. Kaya, bumuo sila ng grupo kasama si Kim Young-mi, ang player zero nine five. At si Seon Yeo, ang peking spiritistang player zero four four. At kahit na hindi nag-click ang pakyut ni Thanos sa magandang si Semi, ang player three eight zero, ay naisama nila ito sa grupo, basta kasama din si Park Min-soo, ang mahiyaing player one two five, na mapabilang din sa kanilang grupo. Sinama naman nila Gi-hun, Inho, Jung-bae, Dae-ho, si Junhee sa grupo kahit alam nilang buntis ito. Ang ikalawang laro ay six-legged pentathlon, o ang anim na paa, kung saan ang mga paa ng limang miyembro ng grupo ay itatali, para makabuo ng anim na paa, at para makagalaw bilang isang grupo. Sila ay magmamartsa sa paligid ng Rainbow Painted Circle Track na mayroong limang games na lalaruin. Ito ay ang mga laro batay sa pagkakasunod-sunod, ang Dadakoji, ang Flying Stone, Ang Gonggi o Five Stone, ang Panggichiga o Spinning Top, at ang Jejechagi. Kailangan nilang makumplito ang laro sa loob ng limang minuto, kung hindi sila ay mamatay. Episode five, Isang laro pa. Sumabak na ang grupo ni Hyunju. Sa unang laro, hindi agad na-flip ni Youngmi ang isang card sa Dadakaji game. Sinabi sa kanya ni Hyunju na e-flip ang asol na Dadakaji. Sinubukan niya iyon at nag-flip nga sa pulang Dadakaji, nakalusot sila sa una. Umusad ang koponan sa pangalawa, para maglaro ng Bisek Chiga. Inihagis ni Yong-sik ang bato ngunit sumable siya. Kinuha nila ang bato at madiskarteng umatras pabalik sa linya. Sinabi ni Jeong-ja kay Yong-sik na isipin ang lapida ay mukha ng scammer na sumira ng buhay niya. Kaya, sumigaw si Yong-sik at galit na itinapon ang bato na pamukol sa lapida. Nakalusot muli sila, tuwang-tuwa ang iba pang mga player ng laro. Sa ikatlong laro, si Jeong-ja naman ang toka sa Gonggi game. Kinabahan siya, pero nang pinaalala sa kanya ni Yong-sik na nilalaro niya ito noon, gamit ang mga bala sa Korean War, at sumpain ang kalaguyo ng kanyang asawa noon, ay muli silang nakalusot. Tuloy sila sa ikaapat na laro, ang Panggichiga. Sa pagbuhol pa lang ng P C sa trumpo, ay palyado na ang mga kamay ni Sian Yeo. Naunahan siya ng takot, at pinaubayan na lamang ang kanilang kapalaran sa kanyang Diyos-Diyosan. Biglang sinampal siya ni Hyunju at sinabi, papatayin kita bago pa ang mga Diyos. Natauhan siya at hinagis ang trumpo at umikot ito. Lumusot silang muli, nagdiwang ang lahat. Sa ikalimang laro, ang Jejechagi. Si Hyunju naman ang taya. Pinakiusapan niya ang kanyang mga kagrupo, at mga manunood na tumalikod at huwag siyang panoorin, para maitago ang naudlot niyang gender transition. Sinimulan niya ang pagsipa, hanggang makalimang beses. Nakalusot silang lahat sa limang laro. Nagdiwang ang lahat, at nakakuha sila ng napakaraming teknik sa grupong iyon nila Hyunju. Sinundan ng karamihan ang teknik nila. Bagamat maraming grupo ang nanalo, may mga ilan pa din ang hindi pinalad. Ang grupo nila Gi-hun, Team seventy-three at ang Team seventy-two, ang pinakahuli sa lahat. Buo ang kumpiyansa ng grupo, lalo na at kasama nila si Gi-hun. Nagsimula na ang laro, na-flip agad ni Junhee ang pulang Dadakaji. Maaga silang umusad sa ikalawa. Si Jungbae, na dati din isang baseball pitcher, ang pumukol ng tira sa lapida, sa pole.
Abante sila uli. Si Deho naman ang lumaro ng gonggi, nadali agad, sobrang bilis. Sa ikaapat na laro, may natitira pang tatlot kalahating minuto. Kinuha ni Inho ang P C at iniikot sa trumpo. Sa unang hagis, ay bigo itong umikot. Ganon din sa ikalawa. Sa tulong ni Gi-hun, napakalma niya si Inho, sa pamamagitan ng pagbalik alaala ng kanyang pagkabata, habang nilalaro ang Panggichiga. Gamit ang kanyang kaliwang kamay, matagumpay niyang napaikot ang trumpo. At sa pinakahuling laro ng Jejechavi, si Gi-hun ang pag-asa. Sinimulan niya ang pagsipa, pero sa ikaapat, medyo napalakas ito at kamuntikanan ng hindi maabot. Buti na lang at nahagip iyon. Mabilis silang tumakbo, hanggang makatawid sa finish line, na may isang segundo pa ang natitira. Panalo sila. Pagbalik sa dormitoryo, muling inanunsyo ang kasalukuyang halaga ng premyo. Tumataginting na twenty point one billion won, na inireklamo pa din ng iilan, dahil sa maanumalyang computation. Ganun pa man, nasa kanilang pagpapasya muli kung itutuloy pa ang laro, o hindi na. Ang grupo nila Gi-hun, at ang grupo nila Hyunju ay nagkaisang ihinto na ang laro. Pero, sa pagpindot ng boto, tatlo sa kanila ang gusto pang ituloy ang laro. Si Yong-sik, na mayroon pa palang mas malaking utang. Si Hyunju, na balak ipagpatuloy ang naudlot na gender transition. At si Jung-bae, dahil din sa napakalaking utang. Sa pag-uudyok din ng karamihan, nanalo ang botong ipagpatuloy ang laro. Naging tensyonado ang buong gabi, dahil sa pangambang, baka magkapatayan, para mabawasan ang kanilang bilang. Episode six, O X. Kinabukasan, tumuloy sila sa ikatlong laro. Ang Mingle, kung saan ang mga manlalaro ay tatayo sa umiikot na platform carousel. May babanggiting numero. Kailangan na makabuo ang mga manlalaro ng grupo, batay sa numerong binanggit. Pagkatapos, ay kailangan nilang makapasok sa mga kwarto, sa loob lamang ng tatlumpung segundo. At kung hindi, mamamatay. Sa paghinto ng platform, sampu ang binanggit. Dali-dali silang bumuo ng sampung miyembro, at mabilis na pumasok sa kwarto. Habang ang ilan naman na naiwan, ay pinagpapatay. Nagpatuloy ang laro. Sa muling paghinto, apat naman ang kailangan. Pinatay ang ilan, maging ang mga kulang sa bilang. Pagkatapos, ay tatlo, anim, at ang pinakahuli, dalawa. Sa dormitoryo, matapos ang laro, nagkaroon muli ng botohan.
Mas dikit ang botohan ngayon. Tumabla sa parehong singkwenta ang boto. Kaya, magkakaroon muli ng botohan kinabukasan. Naging mas agresibo ang pagkakampi-kampihan. Hanggang tuluyan ng mapatay ni Myunggi si Thanos. Daglian naman na kinuha ni Namgyu ang Cross Ecstasy necklace nito. Sa riot na nangyaring iyon, isa-isang binanggit ang mga namatay, katumbas ng karagdagang halaga ng premyo. Naging mas komplikado ang sitwasyon ng bawat kasali. Kailangan nilang makabuo ng plano, nang hindi sila maunahan ng mga oposisyon. Pero, iba ang suhestyon ni Gi-hun. Hindi dapat na magkaroon ng madugong patayan. Ang kailangan nila, ay tugisin mismo ang may utak at punot dulo ng laro. Sila ang tunay na mga kalaban. Pero, papano? May mga baril ang mga sundalo. Episode seven, Kaibigan o Kaaway. Nang gabing patayin na ang ilaw, sumiklab muli ang patayan ng magkabilang grupo. Habang ang grupo naman ni Gi-hun ay nagkubli, nag-aabang ng tiyempong sumalakay, at sa pagdating ng mga sundalo, kinuha nila ang mga armas nito. Nagkapalitan ng putok. Sumiklab muli kay Hyunju ang pagiging dating sundalo. Nakipagratratan siya ng barilan sa mga kaaway, hanggang madama na nila ang mga ito. Nakakuha sila ng mga armas, mga bala, at mga two-way radio. May mga ilan ding nakiisa para makipaglaban. Tinuruan naman sila ni Hyunju, na dati palang may ranggo na sarhento sa Special Forces, sa tamang paggamit ng M P five submachine gun. Sinimulan nila na tuntunin ang management area. Habang mabilis din naman pumwesto ang mga Pink Soldiers, nagkapalitan ng mga putok. Matapang na pinagbabaril ni Hyunju ang mga kaaway. Pero si Deho, na dating Marines ay nanginginig sa takot at natutulala. Bara-bara na lang siyang tumirada. Magkabila ang gantihan ng putok ang umalangaw sa paligid. Humiwalay sila Gi-hun at Jung-bae para hanapin ang control room sabay kuha sa access mask. Matapos maskan, napasok nila ang lihim na pintuan ng manager's area. Sinalubong sila ng mga pink masked soldiers. Tuloy pa din ang bakbakan. Nauubusan na sila ng bala. Kailangan nilang balikan ang mga namatay na mga pink soldiers, na may mga ekstrang ammunition sa kasuotan. Nagboluntaryo si Deho na siya na lamang ang kukuha. Habang sila Inho naman ay sumunod kila Gi-hun. Naghati sila sa dalawang paksyon para humanap pa ng iba pang daanan papuntang control room. Isa-isang pinagkukuha ni Deho ang mga ammunition sa mga patay na kalaban. At sa tulong din nila Yong Sik, nakalikom sila ng madami. Pero, sa pagbalik ni Deho sa labanan, bigla siyang dinapuan ng daga sa dibdib. Siya ay naduwag, hindi na niya binalikan, at iniwan niya sila Hyunju na nakabitin sa kakaunting mga bala. Samantala, lumabas na din ang tunay na pagkatao ni Inho, at pinagpapatay ang dalawang kasamahan.
Naradeyohan pa niya si Gi-hun, at nagkunwaring na corner at napatay. Bumalik naman si Hyunju sa dormitoryo, at natagpuan niya ang duwag na Deho na nagkukubli sa takot. Gustuhin man niyang lumaban mag-isa, ay pinigilan siya ni Jeongja. Tuluyan na ding na-corner ng mga Pink Soldiers, ang sanang opensibang grupo nila Gayong Sok. Sumuko sila, pero binaril. Binaril din siya ni Nuyul. Tuluyan na ding naubusan sila Gi-hun ng bala, kaya napilitan na din silang sumuko. Lumuhad silang dalawa ni Jungbae sa harapan ni The Frontman. Kinomprante niya si Gi-hun kung naging masaya ba siya sa pagiging hero. At dahil sa kanyang kapangahasan, itinutok sa kanya ang baril. Pero, ipinutok kay Jungbae. Naghimutok sa galit si Gi-hun, at nagsisigaw. Nabigo niyang mailigtas ang lahat, lalo na ang kanyang matalik na kaibigan.